Ina.
Saglit. Tayo na ba?
Oo, ginapang ng anak.
Saglit.
Kaya, na, na ano niyo yung kagabing ano? Yung ginapang ng anak yung ina doon sa manggahan?
Ina, ay Diyos ko, ina na. Yung ina, nanggapang.
Oo. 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 Mm.
Ba yun?
Oo nga.
Babae ang nanggapang.
Ewan doon sa, basta sa, ano, sa...
Ano ba yan?
Kawawa nga yung ina, ginapang ng anak kagabi.
Awan. Mamaya pagka hindi nagkakaroon.
Ginapang at sususo pala yung bata.
Gago ka ngayop ka. Sasabi ko na ay. Hindi na ako maniniwala niya kay Kuya. Baka iba naman patid ako, di sana eh.
Nang walang kuryente ay.
Bakit?
Kailan daw walang
Ginapang ng anak yung ina.
bata, hindi kayo ng kayo.
Yung sa manggahan, hindi ko nga kilala kung sino yun eh. Y- Yung nasa may libis daw.
Burn out kasi. Dilim.
Kaya pala ginapang.
Sunod tayo siya.
Kaya pala ginapang, sususo yung bata.
Aray! At nilis siya ay.
Hmm. Ginapang lang kagabi. O, di ba walang kuryente?
Malay ko. Wala akong alam.
Mm.
Sino naman, ano?
Yung, yung anak
Ay, ang nangabang lalaki?
Gina hmm, ginapang nung anak.
yung anak na ang gagapang doon sa ano, ina.
Ginapang kagabi. Kaya pala ginapang nung bat, ng mga bata at di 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 di. Nangyari sa manggahan kagabi? Na yung ginapang nung anak yung ina? Sino yun? Ginapang nung anak ng ginapang nung anak yung ina.
Saglit. Tayo na ba?
Oo, ginapang ng anak.
Saglit.
Ginapang at isipin mo naman ay ano. Dididi pala yung bata.
Oo.
Yung bata, ilang taon yung bata?
Hindi naman. Gawa nang yung bata ay ginapang yung nanay para dumidi.
Ay! Putis ka. Baliw ka.